Nga diri kita sa dulom-dulo.
Of course, dito tayo para at least
Oh, oo, kasaba dito. Kagarot, oo.
mabalikan natin yung mga alaala natin.
Oh, banyo si anay ko dong, bi.
Ah, sige, sige.
Namista ka bala?
Ah, talaga.
Di kamusta si Marie, buhi pa?
Huwag na nating pag-usapan. Matagal lang namatay yun.
Ay,
Ikaw?
ibig mo sabihin pala, balo ka na.
Of course. Ikaw, kamusta na si kumpare?
Ay, si pare mo subong na-decompose na yun. Oo. Matagal-tagal na rin, ah. Siguro mga 7 years na rin ako nag-iisa sa aking buhay.
Ibig sabihin,
Hindi na didiligan. Oo.
yung ihi na lang nag-agi-agi dyan.
Ay, ikaw talaga. <laughs> Anong ihi? May pipino pa. May pipino, alam mo naman nga healthy lifestyle ako.
Talaga. Tama, tama. Dapat talaga yan. Ang importante ngayon,
Ay.